Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat na andito pa rin po ako sa Australia. Alam nyo ba guys, meron po akong i-share sa inyo. Ah, kaninang umaga, dahil nakita ko po magandang panahon, napag-isipan ko na ano kaya kung kakalakalin ko ito, itong lumang water heater na ito, yung pinagpalitan ng manugang ko. Kasi nanghihinayang po ako sa mga tanso niya dahil, di ba guys, hindi naman hulingid sa inyong kaalaman na may presyo po talaga ang tanso. Sayang na sayang po yung three hundred eighty ang isang kilo. Sabi ko nga ay sasabay ko na lang po sa balikbayan box namin. Ngayon, di ang ginawa ko guys ay, ito guys, minartilyo ko. Nakikita po ninyo yan dyan sa, yung, yung puti po na yan, yung sa ilalim niyan, minartilyo ko po yung tanso niya. Ngayon, biglang sumingaw, di natakot ako, may lumabas pa na liquid guys. Natakot, natakot ako. Tapos biglang parang may umusok, nakita ko. Ngayon, ang ginawa ko, buti na lang, buo ang loob ko, kinuha ko po yung, ano, yung hose. Tinutukan ko ng tinutukan ng hose. Buti na lang sabi ng manugang ko, it's only a gas. Hayaan lang daw na kumulo. Ay, na umusok, na lumabas yung, ay, ano ba? Lumabas yung, yung hangin niya. At mawawala rin daw po yan. Pero siyempre, ngayon lang po ako maka-experience ng ganyan, kaya ako takot na takot po, ipapakita ko po sa inyo. Oh. Ayan po guys yung ano, nakikita po ninyo yung, yung tanso na nasa ilalim ng ano, ng uh, box na yan na kulay white, yung sa may foam na puti, ay na itim. Ayan po ang umuusok ngayon guys. Takot na takot po ang inyong inday. Ito po, ito na po siguro yung hindi ko makakalimutan dito. Hanggang ngayon nangangatog pa po ang tuhod ko.
Ito po ang buong pangyayari guys. Una, tinutuklap ko po ng martilyo. Eh nung hindi ko po matuklap, mina-, pinukpok ko po ng martilyo. Doon na po nagsimula na sumingaw guys. Panoorin po ninyo kung uh, ano yung sumunod na pangyayari.
Ko yung tanso, kinakalakal ko yung tanso ng ano, nung pinagpalitan namin ng heater. Yun sa pinakadulo niya. Tignan mo.
Sa sobrang takot ko guys, nagtatakbo ako.
Ay, nako. Yung nervous ko talagang sobra-sobra.
Yan lang po yung tanso na nakuha ko na muntik ko pang ipakahamak guys. Nagkataon po guys na nagla-live stream ako kanina kaya nakuhanan ko po ng video. Aligaga kaya ako dyan guys. Pakiramdam ko talaga guys, magkakasunog nung time na yun, Diyos ko. Pag nagkatotoo yun, ang laking problema po ang dinulot ko dito sa mga anak ko.
Pati kaya yung bunso kong anak guys, yung kasama ko, dadalawa lang naman kami dito sa bahay sa tuwing ganyan na uh, working, uh, working days guys. Kaya takot na takot po ako. Uso pa naman po yung wildfire dito. Diyos ko, grabe. Abot siguro hanggang highway yung ano kung halimbawa, nagkasunog. Ramdam ko din ang pag-aalala ng anak ko guys. Sa wakas guys, dumating na rin yung anak ko. Galing sa palengke.
Sabi nga niya, huwag niya, nagalit niya, kaya balik lang. Hindi ko na kunin kukuhanin lahat. Nakakuha lang ako ng isa. Wala pa ang kalahating kilo yun.
Sinabi ko na sa ano katay ko ba? Alam na ba?
Alam na niya. Nangatog ang tuhod ko.
Oo. Diyos ko. <laughs> Nakakahiya na sa manugang ko guys, sa kagustuhan ko. Nanghinayang ako doon sa ano, doon sa tanso ng ano ng water heater namin na ano yung pinagpalitan yung luma. Ngayon guys, tinanggal ko ngayon. Pagpalo ng martilyo doon sa ano, doon sa tanso, ano, o babay na muna na. Ah, uh, may sumingaw. Yung freon niya pala. Ay, hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi ko alam kung anong ipapaliwanag ko sa ano ngayon. Sa manugang ko nakakahiya. Sabi niya, kunting halaga lang yan, ba't di mo na lang pinaubaya sa basurahan? Grabe, grabe, grabe talaga. Ito yung hindi ko makakalimutan talaga dito sa Australia. Yung uh, nangalakal ako. Tapos nagkasu muntik pang magkasunog kung, mag, kung magiging sunog yun, delikado ako. two million viewers in the house. Lagot ako guys. Nangala, eh, The Ems Vlog, nangalakal sa Australia. Muntik pang magka-problema. Grabe.